Ma'am, ma'am, paano kung igit niya yung kanyang right against self hindi niya matandaan yung mga ganun?
Well established na na yung right against self-incrimination ay pwede lamang gamitin sa bawat tanong na maitanong sa isang testigo kung hindi niya sasagutin yon. Pero hindi yan blanket na pagpapayag na umiwas siya sa pagpresenta uh, ng sarili niya sa isang hearing at sa pagharap sa mga tanong naming mga senador.
Ma'am, kausap niyo po ba yung B I at saka N B I, B I regarding dun sa ah, kay Alice Guo? Kasi yung kay Sheila Guo at saka yung kay Cassie Ong, less than one day, nandito na agad sila.
That's true, kaya't inaalam namin kung anong petsa at oras, anong oras pinakamaagang pwede siyang uh, ibalik dito. Nagko-coordinate na rin uh, ang Senate Office of the Sergeant at Arms sa N B I. At yun na nga, mismong si N B I Director Santiago ay nagsabing basta't pagkatapos maiproseso nila ng B I si Alice Guo, ito turn over siya sa atin dito dahil Senado ang may standing warrant para kay Alice Guo.
Ma'am, how important was the President's strong uh, public statement regarding Alice Guo?
Very important. Uh, tulad ng uh, pag-anunsyo niya ng total ban sa POGOs nung kanyang SONA at pagsimula ng winding down hanggang December thirty-one at paghahanap ng uh, alternatibong trabaho at hanap buhay, yung just transition para sa mga kababayan nating nagtrabaho noon o nagtatrabaho pa sa mga POGO na iyan. Lahat nito ay mga uh, piyesa ng isang puzzle na dahan-dahang binubuo natin. At I am happy to say na matimbang na bahagi doon ang trabahong ginagawa ng Senado sa pag-iimbestiga uh, dito laban sa POGO. So mabuti at uh, malalakas nga ang mga statement ni Presidente tungkol kay uh, Alice Guo. Uh, at ngayon nakita natin sa pakikipagtulungan ng iba't ibang uh, mga grupo ay naaresto si Alice Guo. Uh, pagkatapos uh, uh, ma-confirm natin na naaresto siya independently, uh, na-confirm din namin sa mga Indonesian contacts namin ang pagka-aresto sa kanya. Kaya terima kasih sa mga kaibigan natin sa Indonesia at maraming salamat sa lahat-lahat na nagtulungan upang siya ay madakip.
Ma'am, nasabi po ba nung uh, Indonesian sources nyo kung paano nila na-trace at nahuli kung sino yun?
Bubuin pa namin yung account nilang iyon para dun din sa investigasyon ng Subcommittee on Justice and Human Rights tungkol partikular sa pagtakas ni na Alice Guo, ma-input namin yon at mabuo natin yung kwento ng kanyang pagtakas hanggang sa kanyang pag-aresto.
Ma'am, makakaabot kaya sa hearing tomorrow or are there parang Tina-target niyo po ba yun? Gusto niyo sana makaharap na siya tomorrow?
I'm really hoping makaharap na siya bukas. So, tina-target namin, but we can only target so much dahil malaking bagay muna malaman namin sa pagitan ng Indonesian at Philippine authorities kailan talaga at anong oras siya maibabalik dito.
Ma'am, yung, yung kapatid kaya niya na si Wesley Guo, meron po po ba kayo information na?
Yan na lang ang missing in action pa. Pero uh, buo yung confidence ko na patuloy din siyang pinaghahanap tulad ng patuloy na paghahanap kay Alice Guo pagkatapos maaresto sina Sheila Guo at Cassandra Li Ong na nagbunga na ngayon sa pag-aresto kay Alice Guo.
Ma'am, balikan ko lang yung ano, yung process.
Ma'am, after the dis-
Bali from uh, N A I A, dadalhin siya sa B I and then uh, N B I.
Yes. Yes. Opo.
Ma'am, after the hearing tomorrow, um, anong disposition ng Senate? Will she will he, will she be um, detained here or ipapaubaya niyo sa N B I?
Kung makaharap na siya sa hearing bukas, yan ay hearing ng Justice and Human Rights Subcommittee. Ihaharap na namin siya doon kung nandito na siya sa Pilipinas. Kahit pa makaharap na siya bukas, ang source naman ng warrant niya ay mula sa Senate Committee on Women. So kailangan po pa muna siyang humarap sa susunod na hearing ng uh, Committee on Women bago makapagdesisyon kami sa disposisyon namin sa kanya.
So she'll stay here or will the N B I?
She will stay here at the Senate.
Ma'am, um, could you call on the um, uh, Department of Justice and other agencies na bilisan yung pagsasampa ng kaso? Kasi ma'am, pag nirelease ninyo from Senate custody, dahil halimbawa napaharap na siya or sumagot siya sa inyo, so flight risk siya kung wala pa rin um, uh, warrant of arrest from the court.
Tingnan po natin kung uh, mahinog na yung unang-unang kasong isinampalaban sa kanya, yun ang kaso ng D O J for qualified human trafficking. So qualified trafficking in persons na isang non-bailable uh, offense. At kung hindi pa man at that point in time, kasi dadaan muna siya sa pagharap sa Committee on Women, magdidesisyon pa kami kung palalayain na ba siya sa Senado or i-detain pa rin namin. Kahit pa umabot sa puntong iyon, kung may nahinog ng court warrant of arrest, well and good. Kung hindi pa man, we could ask uh, the B I, uh, meron ba silang standing complaints uh, laban sa kanya bilang isang dayuhang uh, nandirito sa Pilipinas, on the strength of which pwede pa rin nila siyang i-hold. But definitely, hindi na natin pauulitin na tumakas siya at may mga uh, magkulang o worse, makipagsabwatan para patakasin siyang ulit.
Ma'am, are you positive na this time ay magsasalita na siya ng totoo dun sa mga hearing?
Well, as I mentioned earlier, tingin ko uh, malakas ang dating nitong pagka-aresto niya sa kanya dahil umalis siya sa Pilipinas ng ganun-ganun lang, nakapag parang uh, lakbay sa iba't ibang bansa dito sa Asia at papunta sa kung saan, hindi, hindi pa natin alam. Pero hindi siguro magaan ang dating sa kanya na naaresto pa rin siya at ibabalik pa rin dito sa ating bansa kung saan nagpanggap siyang Pilipino, nagpanggap siyang Pilipinong mayor, lumabag siya sa iba't ibang batas ng Republika sa ilalim ng cover ng POGO.
With the arrest of Alice Guo, better po ba na sumuko na yung iba pang may warrant of arrest?
Definitely, uh, ipinakita nitong pag-aresto kay Alice Guo na tumakas ka man, pag pinaghahanap ka ng mga otoridad at may tulong pa ng mga otoridad ng ibang mga bansa, kahit dun ka pa tumakas, ay maibabalik ka rin dito sa bansang Pilipinas. That should make a strong impression sa iba pang subjects ng warrant of arrest na patuloy pa rin tumatakas o nagtatago.
Ma'am, with this development, we, so we do not see wrapping up of your hearing anytime soon.
Well, plano na rin ng uh, Senate Committee on Women na sana sa loob ng dalawa o tatlong hearing, mai-wrap up na po namin. Uh, meron pa, pa, meron pa po kaming mga pending issues, pangunahin na nga yung pagharap at pagsagot uh, ni Alice Guo, yung pagtatanong namin sa ilan pang mga personalidad na lumitaw ang kanilang mga pangalan konektado sa mga POGOs, yung uh, hindi pa natapos na kwento ng Pharmally at kung yung mga taong na-identify noon sa Pharmally investigation na lumilitaw ngayon sa investigasyon namin laban sa POGO ay mayroong ding accountability doon. So, uh, on track pa rin ang Senate Committee on Women. Very big break para sa ating lahat yung pagka-aresto kay Alice Guo.
Ma'am, si Alice Guo na ba yung pinakamataas o pinakamalaking personality behind the POGO operation sa Pilipinas?
Maaring hindi siya yung pinakamataas pa, maaring hindi pa siya yung pinaka, kumbaga, malaking isda rito. At yun yung uh, gustong tumbukin ng Committee on Women bilang bahagi ng pag-wrap up ng kabuuang apat na taon ng investigasyon laban sa POGOs.
Ma'am, ah, okay na ba tayo sa Pogo? Kay Pastor lang. Yung operation ng P N P, parang twelve, twelve days na ba?
Ah,
Or marami nang naiinip eh. Ah, how would you, how is the Senate looking at this? Especially uh, sa inyo nagsimula yung ah, investigation sa kanya.
standing pa rin yung uh, warrant of arrest issued ng Senate Committee on Women. So oras na mapasakamay siya sa mga otoridad, inaasahan ko, tulad ni Alice Guo dun sa isang investigasyon, humarap na si uh, Apollo Quiboloy sa aming investigasyon dito sa Senado. Uh, at the same time, naninindigan uh, ang Department of Justice among different executive agencies na valid pa rin yung operation ng pag-serve ng warrant of arrest uh, laban kay Quiboloy.
Uh, merong uh, temporary protection order ang uh, Davao Court, uh, pero partikular dun sa magkaroon ng access yung mga K O J C members sa lugar, pati na yung mga estudyante doon sa Jose Maria College. Hindi po hinahadlangan nun yung patuloy na pag-serve ng arrest warrant uh, kay Quiboloy. Kaya inuulit ko na lamang sa kanya, no, itigil na lahat ng mga dramang iyan, lumabas na sa lungga ninyo, humarap na kayo dito sa Senado at sa iba't ibang mga korte kung saan may nailabas na ng mga warrants para sa arrest mo.
Ma'am, what can you, how do you see yung mga counter-propaganda ng kampo ni Quiboloy, like yung ginagawa na daw parang mining, gold uh, excavation doon sa K O J C compound ng P N P?
Well, uh, sinasabi nila P N P ang gumagawa nun? Or sila ang gumagawa nun?
Yes, nag sila, nagukay daw kasi yung P N P, may mga dala daw parang gold detector and all, yung mga propaganda from their end.
Siguro yung, yung mapapaniwalaan lamang na detect ay yung sinasabing walong heartbeats doon sa tunnel or sa bunker na uh, usually makina na ginagamit para iligtas ang buhay ng mga victim survivors ng mga sakuna tulad ng lindol. Pero kung yun ang ginamit para i-detect at subukang tumbukin kung saan patuloy na tinatakasan ni Apollo Quiboloy ang warrant of arrest uh, para sa kanya, iyon ang, iyon ang paniniwalaan ko. Dahil uh, on the strength of their service of arrest warrant, wala namang ibang uh, ipinapakitang pakay ang P N P doon bukod doon.
Last question, si Marlon.
What, what about the condition uh, being laid down by his lawyer?
Sorry, sorry, hindi ko nakikita.
Ma'am, yung condition ng lawyer, uh, dapat daw may written declaration si Presidente na hindi siya ito turn over sa U S if ever.
Ah. Mm-mm. Wala po siyang kay mag-impose ng mga kondisyon. Siya po ang may obligasyon, hindi lang sa gobyerno, pero sa taong bayan, na tulad ng sino mang mamamayan na covered, hindi ng isa, hindi ng dalawa, kundi tatlong warrants of arrest, humarap na po siya. Kung ano po ang gagawin ng gobyerno, kung magkaroon man ng extradition treaty, ang sino mang ibang bansa, o kung mailagay siya sa list ng Interpol para maging subject ng uh, search ng iba't ibang law enforcement agencies ng buong mundo, hindi na po siya ang may desisyon dyan. Gobyerno na po.
Okay, last na po si Marlon.
Ma'am, C O A has ordered DepEd to return yung mga misused funds daw ng uh, DepEd during the time of V P Sara Duterte. Around more than twelve billion. Ma'am, will you raise this kapag nag-plenary uh, na yung budget ano?
Mm-mm. Mm-mm. Kapag uh, pagdating sa plenary budget debates dito sa Senate, hindi pa sinunod uh, ni uh, dating uh, uh, DepEd Sec uh, Sara ang utos ng Commission on Appoint on uh, Audit, of course, uh, wide open para itanong yon. Uh, itanong ko o nino mang uh, kasama ko dito uh, sa Senado. Dahil idinadaan ang bawat ahensya sa ganyang proseso. Pagsagot sa mga tanong o utos na ng C O A uh, bilang pagtimbang kung justified ba yung hinihingi nilang uh, budget para sa susunod na taon.
Then were you surprised na gano'ng kalaki yung nakita ng uh, mga state auditors na uh, apparently mali yung paggasta ng uh, departamento?
Hindi ako surprised. Kaya nga't ni-raise namin dito sa Senado uh, last year yung issue ng confidential and intelligence funds at uh, legislative intent namin uh, siguruhin na yung, pag, uh, yung limited na pag-audit sa intelligence funds ay mas masunod at uh, yung halos hindi pag-audit ng confidential funds ay malagyan po ng rules and regulations. Kaya nga po't nagbuo pa ang Senado ng Oversight Committee, di ba, joint uh, sa House tungkol dyan sa Confi and Intel funds na yon. And I'm just very glad at grateful sa C O A na isiniwalat nila ito sa ating lahat at sa buong publiko.
Should the same scrutiny be applied to the budget of O P?
All agencies uh, ay subject sa anumang uh, pagtatanong mula sa Kongreso. Bilang sila executive, sila ang gagastos ng budget na iyan, pero kailangan muna sila dumaan sa scrutiny ng other branch uh, and co-equal branch of government.
Okay.